Yan, ito yung uh, bago namin inuupahang bahay. Oh. Tiles.
Ay, din.
Oh, ito. Yan, nakain si Adam. Papasok na si Adam sa school, kaya kumakain na. Hello, Adam. Shoutout naman dyan.
Shout out.
Ah, yan, aking asawa, oh. Yan ang kwarto. Yan ang uh, lababo. Ito naman ang C R. Yan ang C R. Yan. Panibagong bahay, panibagong buhay.
Lamog naman na rin.
Yan. Kami lang tatlo, hindi sumama yung aking panganay. At pumapasok sa Lucena City. Grade twelve. Grade twelve ba ba? Grade twelve na si Aldred, yung aking panganay na anak. Ayan o. Oh. Ayan, mga nakatira dito, halos sa kamag-anakan ko lahat, mga pinsanin. Ayan, maraming mga bahay dito. Ayan. Oh.